Walang libreng ulam. Aray, bigat.
Meron kuya, gusto mo ba?
<laughs>
Pwede na!
A few minutes later.
Opo, ma'am.
Kuya, kaya ba ng box?
Kaya kaya. Box. Pwede po dito ititet ko.
Diyan?
Opo.
Ito kasi yung
Hindi naman siya masabaw o ano.
ito yung ipapadala.
Ah, sige po, ma'am. Tingnan natin kung... Morning, sir. <clears throat> Ay, yung dalawang plastic.
Oo.
Iba box na lang po.
Kaya ba ba?
Opo, para mas ano, kasi pag sa plastic baka...
May tape kayo, kuya?
Meron naman po akong tape.
Nandun ay, wala pa na ako tape.
Hmm, madami pala. <laughs>
Ano kuya? Baba, wala sa bag. Wala?
Bag.
Alam mo ba?
Walang libreng ulam. <laughs> Aray, bigat.
Meron kuya, gusto mo ba?
<laughs> Meron ba, ma'am? <laughs> Aray! Ayun. Okay. Masarap siguro luto dito sa inyo.
Pork steak yan?
Ah, pork steak. Ano yung ba? Uh, ano yung pagdadalhan po nito sa ano siya?
Farm.
Ha?
Sa farm.
Ah, farm.
Libre kasi sila pagkain doon.
Hmm, sa inyo talaga nag-o-order.
Oo.
Eh di everyday may ganitong booking kayo? Everyday.
Oo.
Oh, dapat may regular rider kayo, no? Saang banda to sa Bulacan, ma'am? Sa San Jose del Monte?
Sa gaya-gaya daw.
Ah, gaya-gaya lang.
Yung manukan doon.
Oh, yung manukan.
Pinakamalaking manukan.
Opo.
Yan. Yan.
Kaya pala.
Ano naman?
Teka, may pagkain pa rin ako dito eh.
Tinate mo na. Tinate mo.
Tinip na, sir.
Hindi mo pinacheck.
Dapat
Pagkain yan.
Alam mo trabaho ng gwardiya. Sinecheck yan kahit kahit kanino.
Buksan mo ulit.
Hindi naman, pag inaano ba yan?
uh, buksan natin ulit.
Hindi naman,
Ha?
Buksan mo ulit, kuya.
Sige, sige. Ito, sir.
ayan, okay na.
Okay na pa yan.
Sige.
Sige po. Aray. Yeah. <clears throat> Yun. Patulong nga, ma'am. Pa abot dun sa ilalim. Okay na po. Sige, ma'am. Sige pa, ma'am. Basta nasa loob, ma'am, resibo ha. Sabihin ko lang doon. Salamat.
Ano yan, nalamog?
Oo. Pabulacan. Eh, North Caloocan din nung isa kong pagkain. <laughs>
Ah, double booking ka, oh.
Eh, may plus seventy. <laughs> Kaya kinuha ko. <laughs> Eh, ito, one thirty. Dahil ito, two hundred plus. Oh, eh, okay na.
Palayo pag
<laughs> Eh, ito, kinausap ko si ma'am. Sabi niya, sabi ko, wala po kasi ako bang bag. Sabi niya, okay lang. Sabi ko, sige, puntahan ko. Ito, kilometers lang naman. Diyan lang ako sa may Scout Borromeo eh. Sabi ko, puntahan ko. Kasayang eh. <laughs> Sabi ko, okay na to eh. Sabi, may libre pa akong kanin at ulam. <laughs> Niloko kasi ma'am, sabi ko, wala bang libreng ulam dyan? Ay, meron sir. Gusto mo? Eh, may libre pa ako. Hindi mamaya, may tanghalian ako. Sige sir ha, ingat.